Hi mga chong, meron akong nakalaban sa one v one na jungle Popol and Kupa. Hindi ko na-expect na ganito ng pick ng kalaban ko. Medyo komplikado at delikado ang kalaban ko. Pero gagawin ko ang best ko para manalo sa game na to. Habang payapa ako nag-clear ng minion sa mid, ay bigla ako nagulat nang inatake ako ni Popol. At buti na lang hindi ako nabigyan, kundi sobrang laki ng kanyang kalamangan. Habang kinukuha ko nga yung red buff dito mga chong, pinuntahan ako ni Popol at dito ako na first blood. At habang hindi pa ako dito nararamdaman mga chong ng aking kalaban, ay patago akong kumukuha ng mga objective sa bot lane. Tapos nagre-recall ako. Dito mga chong, hindi ko alam na nakaabang pala sa akin si Popol at grabe sobrang sakit. Hindi man lang ako nakapag-skill. At akala ko nga mga chong, eh matatalo na ako dito. Pero nagkaroon ako ng pag-asa matapos ko siyang mapatay sa part na to. Two hit pa lang mga chong, L O H P na siya agad. Kaya napindot niya agad yung Wind of Nature. Kaya nagkaroon ako ng chance para mabigyan siya. At dahil doon, nagkaroon ako ng chance para baligtarin ang laro. Inabangan ko siya sa bush at kung dumaan man siya, ay siguradong sibat ko'y tatagos. At inaabangan ko nga siya dito mag red buff, kaso nga lang nag-def siya ng minions. Saktong may ulti ako kaya tinamaan ko siya. Alam kong wala siyang Wind of Nature at immortality lang, kaya sinugod ko siya ng walang pag-aalinlangan. Hindi ko na sinayang yung pagkakataon, kaya ganun ako kadesperado para manalo sa game na to. Kaya nag-surrender na lang siya matapos ko siyang mapatay. Kaya nice game sa'yo, Chong.
Victory!